Okay basta paatras na pud ta no kay naa na pud tay adtuon, naa pud tay palito no. Aw, okay kaayo ni ron. Oh, smile smile lang sa ta ron kay nindot mga adlaw no. Kay naabot ta no, dire na ta no. Ah, dire na ta napita kay mamalit tag isda. Oh, dire na may display dire mga bag-o na mga isda nila. So dire ta ni anhi. Mo nang mamili ta kay murag sa pagkakaron ino gamay ra lang display kay medyo bagyo man. Medyo nihit lang isda karon. Mao mamili ta.
one twenty.
one ninety, two fifty.
Milain na ni. Ituhon.
Murag naglibog jud gamay ani da kay naa po ko'y paliton disunahan gud, murag ma-short ako sa akong budget. Ang usa pod dili po ni mao akong mga isda nga gipangita. Naa gyud ko gipangita nga mga isda. So mo na nga wa jud ko kapili diring dapita no. Mo nang mobalhin ta sa pikas. Ani man gyud ning mamalitan no, mamili gyud ta kay sige lang tag balik-balik ani mga isda. So mamili gyud tag lahi. So adto sa unahan no. So nibalhin ta sa unahan no kay atong cameraman no ato rang ibilin didto sa kay sa motor kay daghan man tawo diri gud dapit kalsada. So akong ibilin so didto namalit ta sa pikas no. Kay murag naa gyud diri ang akong gipangita nga mga isda no. So mao gyud ang display naa gyud diri. So wala koy langan-langan, ako nang gipalit no. Aw, palit oy. Unya ra nakapalit na gyud ta no. Ah, mao na gyud atong gipili nga isda no. So mobalhin na pud ta ato sa pikas kay akong bata mopalit daw siya. Naa siya paliton dito sa seven eleven daw.
Palit ka og
Pringles. Eh.
Pringles. Ah. Wala ba do? Pili pila ni kwarta nimo?
fifty-five. Di, tagay mo one hundred.
fifty-five. Ano man? one hundred di ay.
Di lang, kuha na ko. Basta mo kuhan ko ba? Tapilo.
Ay na kay pat patagkuan. Kalin na kalin na idungag ko. Kalin ten. Pila na day?
fifty-six. Kwa.
Ay na iwala to na basin basin magkulang. Ikaw palit to ko.
Kubanta.
Ikaw ko mato na ko.
Na ba, magsunod ra man ka nako.
Ha?
Sunod ra ka nako.
So nagpalit siya no? Siya atong papalit kay
Ay!
Man.
Di. Giuhaw ko.
Diyan.
Giuhaw ko.
Ha?
Giuhaw ko.
Yo ka? Kung dito bi. Awa. <laughs>
<laughs>
Yo ka?
Distilled water. Distilled water?
Oh, kung wala, min, ni, sa spring.
Distilled water, distilled water, distilled water, distilled water, distilled distilled water, distilled water, distilled water. <coughs> Distilled water,
Palit siya kay una ang palit kay para makamao ba.
water, distilled water,
Ina.
distilled water.
Ha?
Wala ko mainom. Wala ko mainom.
Hindi ka minom?
Di pa, bani ko.
Ano ka na ba?
Para mag-video ko sa kulikod.
Ha?
Para mag-video ko sa kulikod. Bani ko ba?
Tangago ni eh, atong isda oh, tangago na ni iro.
Di mo na tangagon eh. Wa iro din eh.
Ha?
Wa iro din eh. Oh, ang sarap ko makita iro din.
<coughs> Uga ko na.
Sige dali ah.
Pringles na.
Pringles, mo na yung plate nimo?
Ah.
Sige, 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 sige.
<laughs>
Pila na? <laughs>
Wala. two fifty-seven.
Five seven?
Oh, ano, sixty-seven.
Tara, tayo. Basta, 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 dali, boss.
Ah.
Push, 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 push.
So naghapit na mig tubig no, ah, siya akong gipakuan kay para makabalo ba, para makabalo palit. So mo na siya akong gipahatag didto sa tigrefill og tubig no. So paghuman, ah, nagpalaminate din mi sa iyang story nga iyang memorize no.
Ayo, nail laminate. Ibin, ay magpalaminate, Ibin. Di. Pila ka niya? Ako pastilan. Kunot na nun nun. No, buli ka to no. Tama lang itong gidala nimo. Hello, laminate. Silanggam mo tipaklong. Ah, mo na iyahang gi ganian diri ni kuyog niya siya kay mo mo na iyang iyang gikuan karon kay memorization.
Dakwa.
Ha?
Wala sila ko.
Ah, sagday lang kay wala na lobat naman niya atong cellphone.
Oh my God, bata mo tabok.
No.
Ako di ba ako kapil mo tabok?
Ah, sagday lang eh, kabalo ra kasunod. Di mo nga karon kay kamay pa man ta. Sunod kabalo ra kasunod. Ta, kuno ta. Right. Yeah.